Salamat naman at nakabisita kayo dito, oo. Ah, ito na ba apo ko?
Oo la.
Ako, sandali nga lang. Oo, suotin ko ang aking salamin. Oo. Ay, apakagwapo naman ng aking apo. Pakis ako. Ah, oo, ito, Louis Vuitton. Bag ko, oo, mamahalin. Tsaka ang pabango kong Victoria's Secret. Mabango to, mamahalin. Ito, anak mo, no?
Ay, oo, ito nga.
Anong kurso nito, ha?
Ay, fine arts.
Bakit yun yung kurso niya? Ay, mga anak ko, engineer.
Ay, talaga?
Engineer, tapos yung isa naman architect.
Ay, wow. Share mo lang.
Ah, pamangkin, sayaw tayo. Anak ko, ito, may bibigyan ko sa'yo yung pamasko, oh. Tanggapin mo yan. Meron akong iPad. Marami din akong games dito. May games ba yan? Wala. Pero madami ako.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito. Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.